Iniwan na nga pala tayo ng paborito nating Oscar fish. Apat nga pala sa kanila ay sumakabilang buhay na. Karamihan nga pala sa ating mga alaga ay pinamigay ko na. Magbabalik na nga pala ako sa pag-aalaga ng gapi. Low maintenance kasi to at napakadali lang alagaan. Napakadali din kasi nilang magpadami. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala ay meron akong malungkot na balita. Ako nga pala ay naghuhukay ng lupa dahil meron tayong ililibing na isda. Nagpaalam na kasi itong ating albino na Oscar. Inaway kasi siya ng flower horn natin na si Bad Boy. Napakadami niya nga palang natanggal na kaliskis. Yun nga pala ang dahilan kung bakit siya nanghina at nadedo. Mabibilang na nga lang pala sa aking kamay ang mga alaga kong Oscar fish. May mga followers nga pala na nanghingi sa atin ng Oscar fish kaya pinamigay ko na. At dahil mabaho nga pala ang tubig ng ating aquarium, naglagay muna ako ng Zonrox dito sa may sahig. Medyo nakakahiya na rin kasi sa aming kapitbahay dahil sa kanila ito dumadaan. Habang naglilinis nga pala ng aquarium, nag-iisip na ako kung anong pwede ditong alagaan. Naglagay na nga rin pala ako ng aquatic plants na binili natin kahapon. Agad naman pumasok sa aking isipan na mag-alaga ulit tayo ng gapi. Natuwa naman ako sa aqua plants na tinanim natin kahapon. Tumubo na kasi to at nagkaroon na ng maraming dahon. Ito nga pala ay dahil sa aqua soil. Sa pagkakaalam ko nga, ito nga pala ay bato na may kasamang lupa. Nagmo-molt na rin pala itong ating mga alagang betta. Gumaganda na nga pala ang kanilang kulay at itsura. Dito ko naman nilagay yung mga baby fry natin na betta. Awa naman ng Diyos, napakabibo nila at napakakulit. Habang nagsacycle nga pala tayo ng tubig, pupunta na tayo kay Tampi Story. Siya lang naman kasing maraming alagang gapi sa aming dalawa. So paano guys? Tara! Sa pagmamadali ko nga ay nakalimutan natin magtsinelas. Pati nga ito ay napansin din ng ating kaibigan. Itsurang luya pa naman ang ating mga paa at mukhang hindi pagkakatiwalaan. Char! Tulad ko nga ay busy-busy din si Tampi. Napakadami kasing umorder sa kanya sa Shopee. Bago nga pala magkaubusan, ako nga pala ay pipili na. May mga swordtail nga pala dito na napakalaki ng mga breeder. Ito nga daw pala ay hindi binibenta, bagkus ito ay pinapadami. Mapunta naman tayo dito sa kabilang ref tub. HB White naman ang tawag sa mga isda na to. Napakaganda nga pala ng kanilang mga buntot na kitang-kita sa tubig. Ito naman guys ang tinatawag na HB Blue. Ito nga pala ay kulay itim sa unang tingin. Kapag natapatan nga pala sila ng araw, lalabas ang kanilang totoong kulay. Ito naman guys ang mga chops o kal na tinatawag. Halo-halo na kasi ang kanilang strain at dito na rin sila nag-breed. Sa wakas nga ay may napili na tayong trio. Dalawang male at isang female nga pala ang pinili ko. Ito naman ang tinatawag na panda. Sa laki nga pala ng breeder na to, anytime pwede na siya magbuga ng isda. Ang mga gapi kasi ay napakabilis magpadami. Sila nga din pala ay mabubuhay kahit walang oxygen. Kaya naman guys, bumili na rin tayo ng trio. Napakadami na nga pala ditong duckweeds kaya humingi na tayo ng freebie. Sa 100 pesos ko nga ay napakadami ko na nabili. Kaya naman guys, hindi na rin tayo magtatagal at tayo ay magpapaalam na. Sobrang excited na nga pala akong umuwi ng bahay. Ito nga pala ay ating papadamihin para ibigay sa ating mga followers. Mas magiging kondisyon nga pala sila dito dahil napakaganda na ng kanilang lagayan. Wag na wag nga pala natin kakalimutan na mag-acclimate. Dito ko na nga lang pala ilalagay ang mga duckweed sa ref tub. Dito kasi tumatapat ang araw tuwing umaga. Mga ilang araw nga lang ay pwede pa silang dumami. Ito nga din pala ay kinakain ng mga vegetarian na isda. Char. Gustuhan ko nga pala tong panda dahil napakaganda ng kanyang kulay. Hindi na nga pala ako makapaghantay na sila ay ating mapadami. Sa laki kasi ng breeder na to, sigurado ako marami siyang mabubuga na fry. Sa mga followers ko dyan, makikilagay naman sa comment section kung saan nakarating na lugar itong ating video. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Paalam! Yeah!